Sino nga ba si Milluki Zoldyck? Si Milluki Zoldyck, ang pangalawa sa magkakapatid na Zoldyck. Unang pinakita ito sa episode 23 ng Hunter x Hunter 2011. Ang kanyang edad ay nasa 19 o 20 taong gulang sa current timeline. May tangkad si Milluki na 182 cm at may bigat na 142 kg. Ang kulay naman ng kanyang buhok ay kulay itim at ganun din ang kulay ng kanyang mata. Masasabi natin na si Milluki Zoldyck ay meron malaking pangangatawan dahil sa madalas nitong pagkain at pagkukulong sa kanyang kwarto, ngunit siya naman ang isa sa pinakamatalino sa kanilang pamilya. Ang kanyang libangan ay mangolekta ng iba't ibang laruan na kung saan sinabi pa niya na tatapusin niya si Killua dahil sinabi nito na sisirain niya ang mga koleksyon ni Milluki. Si Milluki Zoldyck ay magaling din na assassin, ginagamit niya ang kanyang talino sa paggawa ng iba't ibang imbensyon, katulad na lamang ng mga malalakas na bomba o pampasabog. Siya din ay magaling sa panghahak ng mga computer o website para makakuha ng impormasyon sa kanyang mga target para maging matagumpay ang kanyang misyon. Hindi man halata sa pangangatawan ni Milluki pero malamang na dumaan din ito sa matinding pagsasanay nung siya ay bata pa lamang. Dahil alam naman natin na hindi basta-basta ang pagsasanay na ginagawa sa pamilyang Zoldyck. Dahil bawat pagsasanay na ginagawa sa kanilang pamilya ay talaga namang buwis buhay tulad na lamang na kailangan hindi ka tinatabla ng lason at dapat kaya mo ring tumanggap ng malalakas na kuryente. Kaya para sa akin dumaan din si Milluki sa mga mabibigat na pagsubok dahil parang tradisyon na ito sa kanilang pamilya. Ngunit tingin pa rin ng mga taga-subaybay ng Hunter x Hunter, si Milluki ang pinakamahina sa kanilang pamilya dahil akala ng karamihan wala itong kapangyarihan ng Nen. Pero sa nilabas na bagong Nen chart ni Togashi, ipinakita na ang Nen type ni Milluki ay isang manipulator. Ngunit hindi lang siya basta-basta na manipulator, ipinakita rin sa bagong Nen chart na meron halong specialist ang kanyang Nen type. Alam naman natin na ang specialist ang isa sa pinakamalakas na Nen type dahil nagagamit nito ng 100% ang lahat ng uri ng Nen. Kaya kung magagamit ni Milluki ng tama ang kanyang Nen type na manipulation at magagamit niya rin ang kanyang pagiging specialist, masasabi natin na hindi basta-basta ang magiging Nen ability nito. Dahil alam naman natin na kaunting karakter lang ang merong specialist na Nen type. Pero ano nga ba ang posibleng Nen ability ni Milluki? Sinabi ni Milluki kay Seno sa episode 24 ng Hunter x Hunter na gusto niyang maglagay ng bomba sa mga maliliit na lamok at kapag sumipsip na ito sa target ay bigla itong sasabog. Ngunit sinabi niya rin na hindi pa ito perpekto dahil hindi alam ng mga lamok kung sino ang kanilang magiging target. Pero kung matututunan ni Milluki ang kanyang Nen type na manipulation at kanyang gagamitin para kontrolin ang mga lamok na pumunta sa kanilang target, masasabi natin na isa ito sa pinakamalakas na Nen ability dahil hindi ito basta-basta nakikita o napapansin dahil sa liit ng mga ito at maaari pa itong itago gamit ang kapangyarihan ng Nen. At mas lalong lalakas ang abilidad nito kung magagamit niya rin ang kanyang pagiging specialist para mas mapaghusay at mapalakas pa ang kanyang Nen ability. Kaya para sa akin malaki ang potensyal ni Milluki na lumakas kung mapag-aaralan niya ng maayos ang kanyang Nen type na manipulation at magagamit niya rin ang kanyang pagiging specialist.
At maaaring maging isa sa pinakamalakas na Nen user sa pamilyang Zoldyck dahil hindi basta-basta ang Nen type nito na tinataglay. Pero kayo, meron ba kayong opinion sa tunay na kakayahan at lakas ni Milluki Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood at God bless sa inyo.